Naga kami sa kang kang sako ng ng ano ito? Yung kamansi. Ang lakas ng ulan. Sa din kay? Ah, ang dami aso. Ah.
Ay, daw taas man.
Ah.
Dapat dili ya, gamay ko ro.
Ah. Ah.
Ano? Ay, lang kayo, tapos mo nang gali ng bunga.
Ito. Oh.
Aya, oh, may kuruhit gali, oh.
Ay, gani. Ako rin lang.
Ha?
Ako rin lang. Eh, katibla. Ako lang. Sa din na Ako.
May iwan ka manguhit? Yo, sige, ang video hunti ka. <laughs> Dano, naba to, oh. Hindi layo, ang tanan ng inagyan. Hmm? Ano yan, naka-open nun niya? To, naka-open nun niya! Mong video!
Okay.
Tawa, Bitoy.
Naka-record yun dan.
Hmm? Naka-open dan? Dali mo, gid ko magasing.
Eh.
<laughs>
Dan nangulog mga pagla.
Hmm. Dano na ba, oh?
So.
Hmm.
<laughs> Nangulog. Hmm.
Hmm. Kahit ulan, bira para makatula la trima. <laughs> Aw kamansi gali.
Oh. Bayan pa nga.
<laughs> Nabali. Danay pa ta, oh. To, oh, banda, oh. Ara no, daywak bilog to. To sa dulo.
Oh. Tuloy oh. Oh.
Ut, hindi ran, to tana, oh, bahol, oh.
Ah.
Hindi, isa pa.
Yeah. Dan.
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 Diretso hablaran mong ano, krohet, dan.
Ina ya. Ay, oh. <laughs> Dan.
Hmm. Sige. Oh. <laughs>
Eh.
Ah, danlog kaya ako sa kaon.
Ano yun? Oh.
Mm.
Bilog pa oh.
Isa pa.
Pero niya. Kapitran.
Nipati kita ng sanga, bay. Ah, to tanan ang bunga na bilin.
Ah. Mantama na video lang.
Hmm? Sa, uh, ano yag eh?
Meron.
Yan. Diretso din.
Hmm. Okay, ko galing.
Toy, eh, paano to eh?
Ay, pero ng kamera, ay nang ano, video na nasa ana.
Naka ano rin dahil.
Eh, dyan dan.
Eh, naka-record.
Ah. Nang dagta, toy. Toy, nang dagta. Wa ba'y dala plastic?
Atay mo tayo.
Wa pa. Mm.
Sige. Ah. Ayan. Salamat gid.
Ay, nang kwan.
Uh, sa parinti naman. Pero rumanta. Hey, gawa. Ulan, lakas ng ulan.